Simplehan natin mga kapalengkero ang pagluto ng cheesy pasta. Tara! Magpakulo na tayo ng tubig na wasa. Samahan natin ang mantikilya. Isama pa natin ang dagat asin. Yan na, para goods na. Pag kumulo na mga kapalengkero, ibuhos ang pasta. Yan, hintayin natin ang mga fifteen to twenty minutes. Goods na yon. Pwede na natin luto ito mga kapalengkero. Pag natapos natin ang pasta, eto na natin ingredients kung paano natin lulutuin yung ating mga sangkap. Pasok, Kuya Wangyo!
Sa bagong video natin today. So ngayon ay magluluto tayo ng pasta. Okay, so yung mga ingredients po natin dito ay bawang, sibuyas at mga kamatis po. Dalawang century at pasta, ay pasta. Ito yung, ito yung pasta. Ano, pasta sauce, tsaka shredded cheese. Ito po yung mga ingredients po natin para sa pagluluto ng ating pasta.
Katapos natin lutuin at pakuluan ang ating pasta, ay lulutuin naman natin for today ang ating sauce kung paano gawin mga kapalengkero. Napaka-basic at simple-simple lang gawin mga kapalengkero. Siyempre, gisado ulit tayo. Gisahin natin yung ating bawang, sibuyas, at yung ating kamatis. Yan, pagsamasamahin natin yan mga kapalengkero hanggang sa maluto, pero wag masyadong tostado yung ating bawang. Pagkatapos mga kapalengkero ng ating pagigisa ay ilagay natin ating century tuna. Dalawa po yan, isang flakes and oil na original lang at saka isang hot and spicy century tuna. Pag nailagay na natin at naluto natin, siyempre yung ating century tuna ay ilalagay naman natin mga kapalengkero ang ating cheesy pasta. Yan, from Clara Olay. Yun, Clara Olay pala, sorry. Pag natapos natin mga kapalengkero, ilagay na ang ating pasta o ang ating cheesy pasta ng Clara Olay ay ilalagay natin, natin dyan.
Sige, sige, gawin mo lang. Hinaan mo lang, hinaan mo lang, ganun lang, dyan, dyan lang.
Hindi ko lang napakita sa video ang ating shredded cheese. Yun, medyo na perfect ko na kasi hindi ko talaga mabanggit yung shredded cheese na yan. Okay. Pag natapos natin mga kapalengkero, ilagay na ang ating pasta o ang ating cheesy pasta ng Clara Olay ay ilalagay natin, natin dyan.
Sige, sige, gawin mo lang. Hinaan mo lang, hinaan mo lang, ganun lang, dyan, dyan lang.
Hindi ko lang napakita sa video ang ating shredded cheese. Yon, medyo na perfect ko na kasi hindi ko talaga mabanggit yung shredded cheese na yan. Okay. At ito na ang final result ng ating cheesy pasta mga kapalengkero. Ayan, tikman na natin. At sigurado ako masasabi ko sa iyo, one hundred percent masarap siya kasi lasang-lasa talaga yung cheesy niya doon sa pasta. No, nasa inyo na lang po yan kung lalagyan niyo pa ng mga kung ano-ano pang mga ingredients na maaari niyo mailagay.
The most creamiest yummy.
Sa ngayon, yun lang po yung aming inilagay. Thank you for watching and salamat!
Wow!